Ayun, dito tayo sa Suzuki General Trias Branch. Kasama natin si Idol John TV at si Sir. Bali, tatanong natin kala Sir kung ano yung mga offer nila dito na motor. Tara, samahan nyo kami.
Magkano promo? Oo.
Ma'am, ito po si Ma'am. Pangalan niyo po, ma'am?
Ever, sir.
Ever. At kasama natin si Sir Iggy po.
Iggy.
Welcome po sa Suzuki Gentry.
Ayan po. Ma'am, pwede po kami mag-inquire, ma'am. Ano po yung mga offer niyo dito, ma'am, na motor?
Bali sir, sa ngayon meron kaming mga promo. So kung scooter type, ang promo po natin is yung sa Burgman po. Burgman Street. So ang down payment po nito is 3,900 po siya. And then included na rin po dyan yung free na LTO registration. And then may full face helmet. And then as of May, meron din kaming promo na every release, may full tank na gasoline po para sa bawat unit na kukunin po ng mga ano natin, kliyente.
Yan, Burgman. Ma'am, hanggang kailan yung promo niyo, ma'am?
Ang promo natin existing is good until May 31, 2025 po, hanggang katapusan. So, kung yung mga gusto mong kumuha ng mga motor na naghahanap ng mababang down payment, so, yun na, chance nyo na po. Kasi meron tayong promo, yung Burgman Street po natin is 3,900 lang ang down payment po niya.
Sir, bali nakita natin dalawang brand ng Burgman. Yan, dalawang brand. Ano po ang pinagkaiba nila, sir, sa isa't isa?
Bali sir, ito pong Burgman Street, ang pinagkaiba po niyan sa Burgman EX, bukod sir sa gulong na ang Burgman EX po ay 10-12 ang size ng gulong niya, sa Burgman EX po, parehas na po siyang 12 ang size ng gulong niya. And then, pinagkaiba pa rin po sa makina niya sir, ang Burgman Street po, medyo maingay po yung pag-start po nung makina niya, which is normal. And then, dito naman po sa Burgman EX, naka-silent starting na po siya, sir. And then, may idling stop na rin po siya. Kaya mas upgraded po talaga si Burgman EX.
Sir, kasama po ba to sa promo ngayon, sir?
Yes po, kasama po siya. Bali, ganun pa rin naman po. Kung magkano po yung down payment po ni Burgman, ganun po, all in na po siya. Kasama po doon yung 3 years registration, free helmet po. And then yun nga po, nabanggit nga po ng manager ko na ngayong May po, may promo po kami. Every release po ng unit is may free full tank po siya.
Sir, bali may naghahanap din po mga viewers natin ng Raider FI. May available po ba kayo ngayon, sir?
Ah, yes sir, bali ito po yung available namin na Raider FI. Sa ngayon po, ito lang po yung available color variant po natin. And then, sa cash price naman po is 122 po. Pero ang meron kami dito sir naka-promo, special cash price po, 114,400.
Ma'am, bali magtatanong na rin kami, ma'am. Ano-ano po ang mga requirements natin para makapag-avail po ng mga units natin?
Bali, sobrang dali lang yung installment namin dito. So, kung ang question natin is yung sa requirements, ang need lang po natin sa mga kliyente is two valid IDs and then yung latest na 1 month payslip or proof of income po nila. And then at the same time, introduce lang din po namin yung partner bank po namin, yung funder, si Ma'am Joy from Agribank. So, yung si Agribank po yung magpa-process po ng mga loans po natin once na gusto mag-avail po ng client ng installment plan po. So, ulitin ko lang po, ang need lang po namin is two valid IDs tsaka 1 month latest payslip sa mga employee po.
Ayan mga kabuga. Bali, napakadali lang ng requirements nila, ma'am, para makapag-avail tayo ng units nila. Sir, nabasa namin, sir, may services din kayo dito saka spare parts. Sa services, sir, ano po ang mga
Bale sir, dito sa amin,
ano po ginagawa dito?
yung mga ano, pwede ka magpa-PMS,
PMS, saka CVT cleaning.
PMS, change, CVT cleaning, tune up, change oil, etc. At ano, kahit mga auto overhaul, pwede naman.
Paano natin ma-avail, sir? Yung, may promo po ba yun dun, sir, sa change oil, sa PMS?
Sa ngayon sir, kasi meron kaming package sa nakalagay sa yung mga package namin. So kasi yung sinusunod namin sa
Ay, mga package nila, mga kabuga.
Bakit sir pa bang nila ng Ropali? Ropali.
Punta na kayo dito, mga kabuga.
Para alam na ko ano
Bali,
ano, FI cleaning.
ito sir, pang FI cleaning to, sir.
Ay sir, pang panlinis ng mga injector.
Tapos
Mga gustong magpa-services sa na motor nyo.
physical.
Dito lang yan sa Suzuki General Trias Branch. Mga kabuga. Ayun si sir. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Ryan Manalo.
Hanapin niyo lang po si Sir Brian Manalo at gagawin niya ng maganda ang inyong motor.
Sir, baka gusto niyo pong invite ang viewers natin sa mga available parts at gustong bumili ng inyong parts.
Okay po, sir, good day po sa lahat po. Ito po ang parts department ng Ropali Suzuki GenTri, kung saan available po ang ating mga maintenance parts like langis, filters, and marami pang iba. So, hinihikayat po namin ang lahat ng Suzuki users na dito na sa amin bumili ng mga pyesa na inyong ma-avail na genuine parts at genuine. Yun lamang po. Salamat.
Sir, sa mga parts nyo dyan, sir, paano umorder ng parts nyo?
Upon ordering, sir, kailangan po natin makapag-place ng order through fully payment dapat, and then it takes 2 to 3 weeks or more. Depende po sa kung anong pyesa yung order.
Sa ngayon, sir, ano po ang available parts nyo dyan?
Yes, sir, meron tayong mga available ng mga maintenance parts like air filter, belts, brake pads, brake shoe, langis. Yan, sir, yan po kasi yung isa sa mga pangunahing maintenance ng mga motor natin.
Yan guys, mga kabuga. Ayan yung mga available parts natin ngayon sa Suzuki. Ay, ano naman to, sir?
Ito, sir, isa din sa mga kasama sa maintenance natin, sir, or yung PMS, preventive maintenance. Spark plug, sir, fuel filter, roller, at saka po oil filter. And sir, meron tayo dito, sir, yung iba natin dyan, mga belts, kasama na yung carbon cleaner, sir, the best for any motorcycle Suzuki natin. And then, sir, mga cables, available tayo, sir.
Dito lang yan matatagpuan sa Barangay San Francisco along Arnaldo Highway, malapit sa Sunnybrook 2. Suzuki 3S Shop, Ropali Corporation. Yan. Sa baba lang po siya ng Team Graffiti. Sa mga nais kumuha, i-endorse nyo lang po pangalan namin para may assist agad kayo nila ma'am and sir. Sheesh!